Guys, good afternoon. Today is Sunday and para meron lang akong i-vlog, ipapakita ko yung gagawin ko sa inyo. Meron akong mga biscuits dito. Ayan yung mga biscuits. Ilalagay ko siya sa bottle na malaki para hindi ko na siya ilagay sa ref kasi walang space. So, yun. Manyo. Kaya pala ako naka-hoodie today kasi kahapon uminom ako ng banana milkshake na sobrang lamig, as in malamig na malamig siya. So, hindi ko naman na-expect na sasakit ang ulo ko kinabukasan at dadatnan na ako. So, yun, wala ako sa mood. <laughs> Alam niyo yung feelings na para akong nagkaroon ng anxiety, umiiyak ako na without reason, na parang galit ako sa sarili ko, na naiinis ako sa sarili ko kasi naaalala ko yung mga taong gumagawa sa akin ng mali. Yung mga taong humingi ng tulong sa akin na pinahamak ako. Si Ate Rita Basera, pinahamak niya ako. Meron siyang utang dito sa Singapore na iniwan na ako mismo yung nagbabayad. Sobrang laki yung inutang niya, 110K, at ako yung nagsasuffer. So naiiyak ako kasi parang pakiramdam ko, tinulungan mo na nga sila, susuklian ka pa ng ganon. So wala akong choice kundi bayaran yon kasi kung hindi, syempre ako yung makukulong, ganon, 'di ba? So yung problema ng iba, eto ang pangit na ugali ko, panay ako tulong ng tulong, hindi ko muna inaalam kung anong klaseng tao yung mga taong tinutulungan ko, kung mabubuti ba or mababait. Ngayon kapag hindi po niya ako binayaran, syempre hihingi ako ng tulong sa inyo mga kapag hindi po niya ako binayaran, gusto kong humingi ng tulong sa inyo na pag hindi siya nagbayad, gusto kong sana i-share nyo kay Sir Raffy Tulfo kapag sakali lang hindi talaga siya nagbayad. Gusto ko siyang i-post para malaman ng buong mundo na mag-iingat sila sa taong to, ganun ba? Kasi hindi pa siya nagbabayad sa akin. 3 months na. 3 months na na hindi pa siya nagbabayad. Nababayaran ko yung utang niya dito sa Singapore, pero siya hindi niya ako binabayaran. Nagagalit pa siya sa akin. Siya pa yung ano. Kaya huwag kayong basta-basta nagtitiwala sa kapwa niyo Pilipina. Actually, hindi ko naman talaga siya kilala. Nakilala ko lang siya dahil sa ka-chart mate ko na akala ko is guarantor niya. Pero hindi pala lahat ng tao mapagkakatiwalaan. Hindi porket nagsisimba ay mabubuti na. So anyway guys, mag-iingat kayo.
Mag-iingat kayo sa, hindi ko naman sinasabi lahat, pero magdoble ingat kayo, huwag kayong basta-basta nagtitiwala. Hindi tulad ko, sobrang laki nun. Grabe. Ay, kung alam nyo lang na araw-araw, every month, akong binibigyan ng problema ni Rita Basera. Lagi siyang may problema, araw-araw na lang niya akong kinukulit na hindi ko naman pala hindi ko, akala ko mabait siyang tao. Lagi ko siyang iniintindi, yung pala, ibang klase siyang tao. So anyway, pinagdadasal ko na lang sa Diyos na sana isoli niya yung pera ko kasi sobrang laki nun para sa anak ko yon, pero napupunta lang sa utang niya. 110K is not easy to earn. Naiiyak ako. Minsan pumapasok siya sa isip ko tapos umiiyak ako, as in umiiyak na umiiyak na. Nung naluluha ako, sabi ko, bakit ganun Lord? Bakit ako pa? Bakit ngayon pa? Sa dami ng problema ko. Binigyan na nga ako ng problema ng ate ko. Binigyan na naman ako ng problema, another problema. So, ang mahirap sa akin, masyado akong maunawain. Ngayon talagang as in talaga na pag merong humihingi ng tulong sa akin, madali akong mairita, mainis, magalit, alam mo yon. Kasi siguro dahil nga siguro sa pagtrato sa akin ng ibang tao, naiyak na naman ako. <laughs> Ayun, so, ang pangit, ang hirap maging mabuting tao, ang hirap talaga as in. So anyway guys, maglagay na tayo dito sa bag. Naiyak tuloy ako. <laughs> Imbes na hindi ako maiyak, naiyak tuloy ako na, ano, ewan. Ayun. Nahihirapan tuloy ako ngayon. Ako yung nahihirapan. Kasi syempre araw-araw mo siyang iisipin, araw-araw mo siyang kang nag-aalala. Yung imbes na yung pera mo is napupunta sa anak mo, sa ibang tao napupunta. Kasi yung 110, pwede na yun na pang-college ng anak ko. Pero anong ginagawa nung taong yun, yung anak niya? Tas nagagalit pa siya, lagi siyang nagdadahilan na wala daw pera, wala daw pera, pero ang lalaki ng katawan ng mga anak pero sasabihin niyang walang pera, 'di ba? Masyadong unfair. Masyado siyang unfair na tao kasi yung mga anak niya ang lalaki ng katawan, hindi maghanap buhay para bayaran yung utang. Tapos hindi ko naman siya kaano-ano, hindi ko rin siya nanay, hindi ko siya ate, hindi ko siya, nakilala ko lang siya dahil sa ka-chartmate ko na akala ko Kristiyano, Christians, nag-a-attend-attend ng church. O di syempre ako naman si Gaga, madaling, since when I was young, hindi ko na nabago yung pag-uugali ko na madali akong maawa sa isang tao. Eh, hindi kasi ako pala kaibigan. Kung sino lang yung nakakasama ko, Akala ko yun na yun, yung kasi madali akong, feeling ko kasi lahat ng tao mababait, mabubuti, magbabago. Pero hindi pala. So, I need to change myself. Ako yung may kasalanan kung bakit ako naloloko. Kasi masyado akong maunawain. Bakit ako naloloko? Kasi lagi kong pinakikinggan yung mga taong akala ko mabubuti pero mga sinungaling. So, yun lang guys. So, yan guys. Gaano ko. So, anyway guys, dito ko na i-end yung vlog ko kasi maluluha na naman ako. Para akong na-stress, nadidepress. Ayun. Ay, kung hindi siya talaga magbayad, bigyan nyo nga po ako ng advice kung ano kung dapat kong gawin. Kasi parang hindi ko na siya kayang i-handle na ano. Kasi patong-patong yung problema ko, pati yung Mark na nagsukat ng lupa. Gusto ko na rin siyang ipatulpo. Ipatulpo talaga, as in, talagang gigil na gigil na po talaga ako. Kasi ang laking perang nawala sa akin. 387,000K and 100K. Biruin yun, magkano na yun? 544 plus 110. Ang laking nawala sa akin, more than half million ang nawala sa akin na pera. As in, more than half million. So, parang na-stress na ako, nadidepress na di ano. Gusto ko na silang ipatulpo, si Mark, yung ate ko, si Rita. Gusto ko silang ipatulpo, promise. Yung naano na ako, nagigigil na ako. Lagi ako nagdadasal, Lord, ano po ba dapat kong gawin? Tinatanong ko ang Diyos kung bakit nangyayari sa akin to. Bakit? Mabait naman ako, hindi rin naman ako madamot. Bakit yung mga taong tinutulungan ko, ganun yung sukli sa akin? Gusto ko silang ipatulpo, totoo lang. Gusto ko humingi ng tulong kay Tulfo na umiyak dito sa social media. Tapos, ay, sabi ko, iniisip ko, nakakahiya or gagawin ko ba? Paano ko uuwi? Kasi hindi na rin kami magkasundo ng amo ko. Hindi na kami magkasundo ng amo ko. <laughs> Kaya para akong natutulak na ganun. Bye guys.